Kaka-earth, kaka-earth. So mayong adlaw kaninyong tanan. So naa ko diri sa among bukid. So first day na ako diri sa among bukid. So nagmata ko uh, very light kay saba ng palibot eh, ang mga manok sig kaka-earth, ang mga tao sig pangapi. So mo to na every question. So after ato ni gawas na po intawon ko kay nagulat ang mga basic na mga tao sa among purok kay aras lang nga asa na daw ko, nganong wala daw ko nigawas. Sabi pa lang, di ba? Ano ko tama na, dili na ko ninyo ay never, never mag-ingana be please. So mao to naglingkod na lang intawon ko and every time nagauli ko as in iba't ibang ano color sa malungabol ang gihatag sa ako ni Mother Earth. So after ato ano ko nga wow Lord, salamat, salamat sa panibagong oras, panibagong adlaw. So mao to na ako di sa view kay kay para magpa-blessing sa basic na balay pero later na ako ang ubang mga video. So syempre di ba bago, bago ko makipagchismis sa mga tao te is dapat maghilamos ko very light, mag ano mag toothbrush toothbrush ko basta isip lang hala baon babaoy pero syempre never judge. Never judge ang baho sa baba. So mao to natingala ko din tawon ko na yung mga tao din nga sige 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 sila pangutana nga naabot ba daw kay magpa-picture sila kuno sa man tawo ni sila oy. Ako nga ngano magpa-picture man mo sa ako nga dili mo ko wala man ko na tulfo wabol. So mao to di ba abis nila kay te abi nila nga grabe ko artista te. Ako na unsa man tawo ni sila oy. Sobra jeez mao to. Naibata sa amo nag princess princess siya mo siya ababae pero syempre never equation ng bata. So after ato tinag gitimplan ko sa mga basic na pagumako ng mga kape-kape ano ko ay ka-cute. Oh, mo na pa kaganahan ako every time na ako dira sa amo mamutong ka na mag-inom og mga ingana. Pero every time na ako dira ginaservan ko nila te ano ko tama na no ginatimplahan ko kape, ginapakaon ko ako nga wow as in di ba kanang ma-amaze ko mo to nag-inom na intawon ko beauty nga bolte di ba as in ever, ang kanang beauty ti very dulang kay sa mo man ako basic na balete di ba very cute. Dili sa totally cute kayo pero kanang wow ana. Salamat, salamat sa mga blessings. So later na po ang ibang video. Bye. Batang bata ka pa and please laban lang. Nais kong malaman ang mali sa katotohanan. Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng A. Magulang mo, B. Kapitbahay mo, C. Only letter B got the correct answer. So di ba very lamig kayo magiging bata ay. So na-appreciate na po na ako. Lord, salamat. Salamat sa ulan. So na, as in, na-amaze ko, grabe ko happy karon. Kahila ko na po ko never comfort. Kaka-art, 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 kaka-artables. Ay, oo siya, gawa ka longer version ng kaka-art. Gawin ko lang. Ay, never sugusuguin. Ay, paghilom, oy, please na kani si Ace. Mm. Oh, ingani ginang tingog sa among manok here sa among bukid. Kaka-art. So, hi guys. So, naa nami sa among basic na balay. So, first, ano, first kaon na mo dire. Wala pa siya na human.
Pito lamisa ko. Lamisang any gold.
Pero, oo, napamila mesa la mesa, di ba? Di ba? So, nadira, ay.
Nine gold. Okay, kwanta si mama.
<laughs> so, so, di ba, ingani mi kamayaman kay gold na among mga ano, nasa puso.
Na puso lamang.
Bago kita sa lugar kanan to.
O, di ba, akong basic na pag-umangkon, o sige na sa kaas, madam. O, so, mao to siya. So,
Hello. Gold.
<laughs> so, muna umangkon ako na very ito na si Panong Kabayo, di ba? Eh, ano, face reveal.
Gold og way eh.
Face reveal. O, face reveal. <laughs> So mao to. Kanina mesa, sige palit na mo tag eight hundred kahapon. So wala pa na siya nahuman. Oh, among basic na kusina wabble. So syempre nagpa-blessing me in advance na lang. Wait lang. Isa na ko kapag umang ko na very basic pag-hi Qatar. Oo, di ba? Hello, no, sa naman tanawa? Tanawa. So mao to asa akong basic na father na sila sa asulon. So mao to di ba nagkaon-kaon mi. Tanaw colorful kayo mong balay te. Oo, di ba naon sa man akong mother oy. Alright, so mao na akong mother oh. Ay, ay.
Happy kayo mong kan mama kay manang balay.
<laughs>
Wala na itulo.
Oo, di ba? Very okay na to. Di ba? So, mao na akong mother ito. Sige, siya ano, sige siya palit og Coca balls. So mao to nahurot ang tindahan sa akong mother kay puro gasto na lang diri ata na. Pero syempre every question. So mao to siya. Bye. So napaghapon ko diri sa among pure sa among bukid kay nagpa-blessing ko sa among basic na balay. So wala pa naman ang basic na balay te, pero syempre ipa-advance blessing na ako kay very busy kayo akong mga schedule. Wow, artista lang. So very busy akong schedule. So after ato te is di ba ang nagluto is akong mga basic na mga uncle ako wow. So mao akong manghor na very itom na si Panog Kabayo. So as in very active kay na siya magtabang-tabang diri sa among panimalay. So mao to makaingon ko kada hakbang sa lupa para ako rin. So after ato di ba timing pagid kaayo ano ko nga Lord, salamat, salamat sa mga blessing and all. Kay di ba te, timing pagid kaayo ha. Na-question gid nako, na-question gid nako nganong nag-ulan i-timing pagid sa pag-blessing sa ako ah. Ha? Ano ko nga wow, oo, mao to ano ko nga Lord. Salamat dira sa inyo sa taas ha. So mao to nag ano nag-request mi pastor kay syempre di ba pag blessing blessing na may mga pastor. Ako unta mag-volunteer para pero syempre di ba kanang murag dili pa ko siguro ko ilado sa taas nga dili man siya pastor ano V A V A man na di ba. So syempre ma-question sa taas. So after ato nag ano ang pastor unsa daw akong maingon ano ko tama na please no comment. So after ato is syempre nag ano nag na, na, na mga uh, mensahe akong basic na parents ana. So nagpasalamat sila over over ano ko nga wow ang kamaayo as in ang kaprangka. So mao to nagbasa-basa Biblia ang pastor. So syempre daghan siya gipabasa didto ano ko nga Lord salamat salamat sa imong ano basta uy, salamat tanan-tanan kanya no. So after ato tay nag-start na mig kaon, di ba ang mga bata nagpila-pila ang mga bata. So wala kay ko mga invite invite magud. So dira sa among purok lang mga ano nagakaon, very light. So ang pagkaon lang namot ka ng very basic lang gud kaayo. So mao to nagduol-duol na yung tawon ko. So mao to nag-survey survey na lang yung tawon ko kay basta na sila yung mga cellophane. Pero syempre ako never never magdalag cellophane kay duol lang mga silingan magud ako na sila, di ba very happy kay sila te. So syempre ako pud very happy pud kaayo ko te, wala ko nag-expect na naabot ko ingani na point. Ano ko nga hala kahilakon ko. Wait lang be, ayoko ninyo ano. So na, nawala ko kahila kay syempre di ba oy naami gold te. Gold among kutsara karon. So as in grabe ko ka-happy karon. Actually among balay sula pa siya na human, i-repaint pagid na ko over over na pa yung mga kulang pagid ka gihapon. Pero syempre di ba ang ulan sa adjud ti ma-question gid ako ang ulan makaingog batang bata ka pa and something else. Di ba? Very cute kayong ulan te. Ano ko nga Lord, oy grabe. So mao to as in wala na ako na question ng ulan kay ano ko nga Lord, salamat, grabe ang blessing. Nagbaha-baha ang blessing pero pagka literal na bahati, nasudline, nasudlan og baha among basic na balay te. O di ba? Makaingon ko minsan pa ulan Buhos na wag nang tumigil pa, hatid mo may A, bagyo, B, ay neeeveerrr maghatag og mga exam. So after ato te, wala na happy na po intawon ko sa nagdula-dula na lang sa akong mga basic na pagumangkor kay di ba grabe mi ka-happy kayo kahila ko na po intawon ko sige oy very emotional ba kay ko karon. So di ba after ato naligo na po akong mother ako noon sa man tawon siya di siya formal pag ginikanan ay. So grabe ka busy sa akong Mother Earth pero nag volleyball volleyball intawon mag very light na lang intawon te. Oy so mao to later ako mag house tour na lang siguro pero napagyapon ko sa bukid di ba napami sa bukid unsa na oras nag voice over kung sa oras karon bisa di ba walk walk hala na ay walk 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 hala kinsa to work work. So mao to tama na T V please lang pero ganahan kay ko te kay every morning manggod is makamatagid ko diri kay ang among room te is kanang very open kayo ang bintana wa bote syempre wala yung mga wakwak manggod diri sa amo kay introvert mo ang mga wakwak te and very katawanan pagid kaayo te kay every morning magmata ko ana te makaingon sila kaka earth kaka earth. So usahay manggod ma-question gid nako te ang mga manok here te kay ang mga manok diri te is kanang kaka earth pero nagakaka earth sila te mga alas sais alas singko pero sa Davao te sa akong boarding house ay te alas tres pa sa kadlawon sige kaka earth kaka earth no, no, sa man tawo ni sila feeling siguro na ako mga call center siguro tong mga manok dito dati te hindi very katawanan pagid ay bye-bye.